Ayan, magte-take tayo ng BewellC Non-Acidic Vitamin C. Labanan natin ang stress, puyat, ubo at sipon using BewellC Non-Acidic Vitamin C. Ito yung vitamin C na walang hapdi sa tiyan dahil sodium ascorbate nga po ito. So pag magte-take kayo ng vitamin C guys, para hindi kayo sikmurain, dapat sodium ascorbate para non-acidic po siya. Inom po tayo. So kapag umiinom nga po kayo nitong BewellC Non-Acidic Vitamin C, walang hapdi sa tiyan, protected ka na sa ubot sipon, kahit puyat ka or stress, be nakaka-glowing din po ito ng skin dahil vitamin C nga po ito. Kung gusto niyo po nito, napaka-affordable lang po. Mabibili din po ito sa mga drugstore, pero kapag dito nga po kayo bumili sa aking basket is mas affordable nga po ito dahil direct po ito kay Bewell at minsan madalas nakasale nga po ito. Kaya naman ilalagay ko na rin ito sa aking basket or di kaya naman po ay sa comment section kung gusto nyo ng mga ganitong non-acidic vitamin C. Yan lang po. Thank you for watching. Bye!